Isa siya sa nabigyan ko ng kunting tulong noong nakuha ko na yung mga sahod ko galing sa Facebook. Kasi nung Hi guys! For today's video ay maguna kog sagbot diri sa among palibot. Ay ambot unsay Tagalog. Maagang sinipag yung kapatid ko, guys, kaya ayan, maaga rin akong sinipag. Kanina madaling araw ay siya yung nangguna dyan, hindi pa mainit. Sobrang sipag, pero ngayon ay nagpakain siya sa anak niya kaya ako naman ang tumapos dito. Pero hindi ko talaga yan natapos, guys, malaki pa yan doon sa kabila. Dito na side lang muna yung inuna namin kasi pagkatapos nito ay nagagahan pa kami at pagkatapos noon ay naglaba, kaya ayan, hindi na kami natapos doon sa kabila. Dito lang yung natapos namin. At ayan guys, natuyo na yung mga damo kaya ngayon ay magpausok ako kasi gigil na gigil ako nung nakita ko na natuyo na yung damo. Ito ang gustong gusto ko kapag nandito sa probinsya, yung magpausok sa umaga at saka sa hapon. Hindi ko alam kung ako lang ba yung nababanguhan kapag may usok galing sa tuyo ng dahon ng mga puno. Kasi dito sa probinsya, guys, ay marami talagang mga puno ng kahoy kaya palaging nagwawalis yung mga tao dito. Habang nandito ako nagpapausok ay iyan si Tatay Helio. Simula bata pa ako, guys, ay iyan na yung nakikita ko sa kanya, hindi siya makalakad ng maayos kasi nung kabataan pa niya ay nahulog pala siya sa puno ng niyog kaya nagaganyan siya, guys. At wala siyang asawa, nag-iisa lang siya sa bahay niya. Isa siya sa nabigyan ko ng kunting tulong noong nakuha ko na yung mga sahod ko galing sa Facebook. Kasi nung October, November at December may sahod ako sa Facebook bago nawala yung ads namin sa Kuwait. Nagkasahod ako at nung umuwi ako dito, kinuha ko yung sahod ko sa Facebook kasi direct to the bank kasi yun. Hindi winidraw ni mama kasi sabi niya pag uwi ko na daw i-withdraw para isa na lang daw kuha ng pera. Pero hindi kalakihan yung sahod ko sa Facebook nung October. At sa November medyo malaki siya. Sa December naman ay pawala-wala na yung ads namin. Kaya yun, konti lang. Pero kahit papaano ay nakasweldo naman, umabot naman siya ng $100. Pero sa January, guys, hindi talaga siya umabot ng $100. Pero kahit papaano ay nakasweldo ako ng 3 buwan, hindi man kalakihan pero kailangan natin mag-share ng blessings kasi hindi yan galing sa atin, galing yan sa Panginoon. Kailangan natin i-share yung blessings na dumating sa atin. Kaya yun, nagbigay ako ng konting tulong, hindi lang kay tatay, meron din dito yung mga balo, wala na mga asawa, ay nabigyan ko din yung mga matatanda. Hindi karamihan pero kahit papaano ay yun, nakapagbigay tayo kasi meron tayong blessing galing kay Facebook. Kaya sana ay meron pa tayong sasahurin sa Facebook para makapagbigay pa tayo sa susunod. Ito yung palaging sinasabi ng mga amo ko kaya nila ako sinuportahan sa pagba-vlog. Palagi silang sumasali sa mga video ko kasi gusto nila na makasahod ako sa Facebook. Balang araw ay makatulong daw ako kahit dito lang sa mga kapitbahay ko.
At yun nga, nung umuwi ako dito, nung nagsabi ako sa mga amo ko na nakuha ko na yung sahod ko sa Facebook at sinabi ko na magbigay ako dito sa kapitbahay namin pero konti lang yung mabibigyan ko kasi konti lang din yung sinahod ko, ay sobrang tuwa ng mga amo ko, sobrang saya nila at pinagpray agad nila ako sa tawag at sinabi nila na sana daw ay lalaki pa daw yung followers ko, yung sasahurin ko next time para daw may marami pa daw akong mabibigyan. O, diba guys, sobrang sarap sa pakiramdam, sobrang saya ko guys kasi ganyan yung mga amo ko. Palagi nila akong ini-encourage. Pamilya talaga ang turing nila sa akin at saka sobrang sarap sa pakiramdam kapag nakatulong ka or nakapagbigay ka galing sa iyong pinaghirapan. As in, legit, sobrang sarap pala talaga sa pakiramdam. Lalo na yung mga natulungan mo or nabigyan mo ay appreciate ka at binibless ka kasi nga sobrang saya nila na natulungan mo siya kahit unti lang yung natulong mo. As in guys, sobrang sarap sa pakiramdam. At wish ko sa inyong lahat, lalo na sa mga followers ko na mga content creator din, ay kayo naman ang sasahod next time. At yan lang guys, thank you for watching. God bless everyone.